Mapakla. Walang pagbabago. Maasim. In iniluwa tapos binalik ano. Ang mga asim, puro bunga na naman pala itong olive nila. Olive daw to eh. Ibang klaseng olive siguro to. Dati, tinikman ko na to. Mata maasim. Pero hindi ko alam kung nagbago na ba ang lasa niya. Tikman nga ulit natin. Malay niyo, tumamis na. Kuha tayo isa. Tikman natin. Walang pagbabago. Maasim. In iniluwa tapos binalik ano. Ang mga asim. Dati kinain ko na to. Hindi naman ako nahilo. Hindi naman bumula ang bibig ko. Kaya baka totoong olive talaga to. Baka kinakain talaga to. Maghanap tayo na mas maitim. Baka kasi hindi pa masyadong hinog. Kaya, aray, natusok ako. Maghanap tayo ng itim. Ang itim naman ay panat na. Aray, may mga tinik pala siya. Ang sakit. Ang sakit. Oh. Natinik ako. Kung tayo maghanap ng maitim. Natinik ako. Ang sakit. Dito na lang tayo sa mababa. Eto, maitim. Aray, ang daing tinik. Aray, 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 aray. Aray, para sa video kahit matinik na, okay lang yan. <laughs> Ay, mataas, di ko maabot. Ayan, ayan, ayan. Eto, eto mas maitim konti. Tikman natin. Hindi masyadong maasim. Pero maasim pa rin. Pero hindi masyadong maasim. Parang alang ang lasa. Parang papanat na. Tikman naman natin yung pink na pink. Mm. Tikman natin tong pink. Matigas. Mapakla. Mm-hmm.